Kumusta mga kasaliksik? Noong Desyembre 2021, nag-ipon ng humigit kumulang 100,000 sundalo ang puwersa ng Russia sa paligid ng Ukraine na napalibutan ng bansa sa tatlong bahagi. Pagsapit ng Pebrero 2022, pumasok ang Russia sa Ukraine na mayroong 83 batalyon at humigit kumulang 200,000 sundalo na naglunsad ng pagsalakay. Ang layunin nila ay makuha ang Kiev sa loob ng ilang linggo upang mapatalsik ni Pangulong Vladimir Putin ang Pangulo ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky at gawin ang Ukraine bilang bahagi ng Russia. Ngunit hindi iyon ang nangyari. Sa kabila kasi ng malalaking puwersa ng Russia, matagumpay na napigilan ng mga sundalo ng Ukraine ang kanilang pagsulong. Mula noong Pebrero 2022, patuloy na lumalaban ang mga Ukrainian soldiers na napipigilan ang pag-usad ng Russia at muling nabawi ang mahahalagang syudad tulad ng Kharkiv. Noong Agosto 6, 2024, sinimulan ng Ukraine ang kanilang sariling pagsalakay papunta sa teritoryo ng Russia. Natalo ng Ukraine ang Russia sa halos bawat hakbang. Napalupig ng estratehikong galing ng mga Ukrainian ang mas malaki at mas mabigat na puwersa ng Russia. At ngayon ay hindi na lamang sila nagtatanggol. Pinangungunahan na nila ang pagbagsak ng militar ng Russia. Ayon kay retired General David Petraeus ng Estados Unidos, malapit nang bumagsak si Putin at ang kanyang hukbo dahil sa kaparehong pressure na kanilang ipinataw sa Ukraine. Si David Petraeus ay isang dating general ng US Army na may malaking karanasan sa pamumuno ng mga puwersang militar, kabilang na ang pamumuno sa mga puwersa ng Amerika at NATO sa Iraq at Afghanistan. Siya ay isang kilalang eksperto sa larangan ng militar, kaya't mahalagang pakinggan ang kanyang mga obserbasyon tungkol sa estado ng puwersa ni Putin. Noong Agosto 18, 2024, lumabas ang isang panayam kay Petraeus kung saan ipinahayag niya ang mga tagumpay ng Ukraine sa kanilang digmaan laban sa Russia. Inilahad niya na ang galing ng mga Ukrainian sa estratehiya ay nagbigay ng malaking pagbabago sa buong digmaan at nakuha nila ang kontrol ng sitwasyon mula kay Putin. Isa sa mga halimbawa ng tagumpay ng Ukraine ay ang kanilang pagsalakay sa Kursk noong Agosto 6, 2024. Sinabi ni Petraeus na nagulat ang mga Ruso sa kanilang kakayahan na makabuo ng isang pinagsanib na pwersa mula sa iba't ibang brigada gamit ang mga sundalo, artillery, depensang panghimpapawid at iba pang sangkap ng militar.
Ang pagsalakay na ito ay naging matagumpay dahil ang mga depensa ng Russia sa border ay hindi masyadong matibay. Maraming ulat ang nagsasabi ng mga tropa ng Russia sa lugar na ito ay binubuo ng mga batang conscript na wala pang sapat na pagsasanay, kaya't hindi nila nagawang depensa ng teritoryo laban sa mga bihasang sundalo ng Ukraine. Bukod dito, nabanggit ni Petraeus ang mga benepisyong nakuha ng Ukraine mula sa pagsalakay sa Kursk. Napalakas ang moral ng mga sundalong Ukrainian. Nakahuli sila ng mga bilanggo mula sa Russia na maaaring ipalit sa mga bihag nilang kababayan. At naputol din nila ang mahahalagang linya ng tren na ginagamit ng Russia para magpadala ng mga kagamitan at sundalo. Sa kabuuan, pinatunayan ng pagsalakay ng Ukraine sa Kursk ang kanilang estratehiya at katatagan ay higit na nakalamang sa Russia. Ayon kay Petraeus, ang tagumpay ng Ukraine ay patuloy na nagbabawas sa kakayahan ng militar ng Russia na umaasa na lamang ngayon sa mga walang karanasang sundalo upang depensahan ang kanilang sariling teritoryo. Ang pagguho ng militar ng Russia ay tila papalapit na, ayon sa mga eksperto tulad nga ni Petraeus. Ang pagsalakay sa Kursk ay hindi simpleng hakbang ng Ukraine para kunin ang teritoryo ng Russia. Ito ay isang pagpapakita na ngayon ay lumalaban ng Ukraine sa digmaan ayon sa sariling mga kondisyon nito at hindi na ayon sa Russia. Ang matagumpay na pagsalakay ay nagpapakita ng mga kahinaan ng Russia, lalo na sa ilang mahahalagang mga aspeto. Bagaman dinadala ng Russia ang daan-daang libong sundalo sa Ukraine, bumabagsak naman ang kanilang mga panloob na depensa. Katulad noong Agosto 27, sinabi ni Oleksandr Syrskyi, punong komandante ng Kiev, na nakahuli sila ng 594 na bilanggo ng digmaan sa loob lamang ng 21 araw, na nangangahulugang nakukuha nila ang mga bilanggo sa bilis na halos 28 bawat araw. Ayon kay Syrskyi, nadadagdagan nila ang kanilang exchange fund na magagamit para palitan ang kanilang mga nawawalang sundalo. Makikita rin ang mga ebidensya ng pagbagsak ng militar ng Russia. Hindi nito kayang magbigay ng mga sapat na depensa laban sa mga pagsalakay na ginagawa ng Ukraine. Karamihan ng mga sundalong ipinapadala para ipagtanggol ang Kursk ay mga bagong recruit at hindi nga mga bihasa. Bilang karagdagan, pinutol din ng Ukraine ang isang mahalagang linya ng riles na humahadlang sa pagpasok ng mga sundalo at kagamitan mula sa Hilaga.
Ayon kay Petraeus, ang sitwasyon ay napakasama na napilitan ng Russia na maglipat ng mga pwersa mula sa timog para tumugon sa sitwasyon sa Kursk. Ipinapakita nito ang kahinaan ng mga pwersa sa loob ng Russia, lalo na ang mga lokal na pwersa at ang National Guard. Halos 30,000 sundalo ang ipinadala mula sa iba't ibang direksyon patungong Kursk ayon sa mga ulat. Kahit patuloy na ang pagkakaroon ng kaunting tagumpay ang Russia sa ilang bahagi ng Donetsk, napilitan nitong mag-divert ng mga pwersa mula sa ibang operasyon upang tugunan ang mga problema sa Kursk. Hindi pa malinaw kung paano tuluyang haharapin ni Putin ang sitwasyon sa Kursk, lalo na't mahina ang depensa ng Russia sa loob ng sarili nitong teritoryo. Habang patuloy na nakikipaglaban ng Russia sa timog silangang bahagi ng Ukraine, nahaharap si Putin sa malaking problema. Ang pagkilos upang magpadala ng 30,000 sundalo ay hindi nagbigay ng sapat na epekto dahil pinutol na ng Ukraine ang mga ruta papasok sa Kursk. Sa kabila ng dami ng sundalo, nawala ng bisa ang kanilang lakas dahil sa tagal ng pagtugon ni President Putin. Ang desisyong ito ay maaaring magdulot ng mas maraming problema sa Russia. Habang patuloy ang kampanya ng Russia sa timog silangang Ukraine, maaaring makagawa ang Ukraine ng mas maraming tagumpay sa Kursk. Sa buong panahon ng digmaan, nakita natin ang iisang estratehiya ni Putin. Sa halip na gamitin ang pinagsamang puwersa ng kanyang mga sundalo at himpapawid upang magsagawa ng sabayang pag-atake sa mga posisyon ng Ukraine, mas pinili niyang paulanan ng mga artilyeri ang mga ito habang sunod-sunod na nagpapadala ng mga sundalo. Ginawa ni Putin ang digmaan bilang isang tinatawag nga kung maituturing na meat grinder. Nakita natin ito sa labanan ng Bakhmut na tumagal ng isang taon. Umabot sa halos 880 sundalo ang namatay sa isang araw lamang at sa kabuuan halos 30,000 sundalo na nga ang nasawi. Isang malaking kapalit para sa pagkuha ng maliit na lungsod na may sukat lamang na 16.1 square miles. Samantala, sa paglusob ng Ukraine sa Kursk, nakuha na rin nila ang higit sa 20 beses na mas malaking teritoryo sa loob lamang ng iisang buwan. Halos walang naitalang pagkatalo sa kanilang panig. Isa sa mga dahilan nito ay dahil ang mga puwersa ng Russia ay pinangangalagaan lamang ng mga bagong recruit na kulang nga sa karanasan. Bukod dito, ayon sa intelligence analyst na si Joe Chaffetz ng Global Guardian, ipinapakita ng pagsalakay ng Ukraine sa Kursk na kaya nilang magsagawa ng komplikadong mekanisadong paglusob. Ang ganitong estratehiya ay maaaring gamitin ng Ukraine upang mapalawak pa ang kanilang nasasakupan.
Kaya nilang pigilan ang mabagal ngunit tiyak na paglusob o pagsulong ng Russia. Ang estilo ng digmaan na tinatawag ng meat grinder ni Putin ay maaaring magtapos at mapipilitan siyang gumamit ng mga sopistikadong estratehiya. Mahirap ito para sa Russia, lalo na't marami sa kanilang veteranong sundalo ang nawala na at marami pang buhay ang malalagas. Isa pang hamon para kay Putin ay ang pagbaba ng moral ng kanyang hukbo. Bago magsimula ang digmaan sa Ukraine, kinatatakutan ng Russia bilang isa sa pinakamalalakas na puwersang militar sa mundo. Ipinagmamalaki ito ni Putin bilang bahagi ng kanyang imahe bilang isang matapang na lider. Ngunit dahil sa pagsalakay ng Ukraine sa Kursk, lumabas na parang kumbaga ay paper tiger lang ang Russia. Malakas sa tingin ngunit mabilis masugatan. Dagdag pa rito ang epekto sa mga tao sa Russia, partikular na sa kanilang tiwala kay Putin, ay nagdulot ng alon ng dissolution. Ayon kay Wolverine, isang sundalong Ukrainian, marami sa mga sundalong Ruso ang nakaramdam ng pagkakanulo mula sa kanilang gobyerno, lalo na sa mga hindi handang evacuation at pagkabigo sa pangangalaga sa mga sibilyan. Ang ganitong sitwasyon ay nagpapakita na si Putin ay kulang sa paghahanda at estratehiya. Dahil dito, ang imahe ni Putin bilang malakas na lider ay nanganganib. Ang pagsalakay sa Kursk ay nagdulot ng malaking pinsala sa moral ng mga sundalo sa Russia, habang ang mga sundalong Ukrainian ay mas mataas ang tiwala sa kanilang kakayahan. Ang mga pangyayaring ito ay maaaring magbigay daan sa pagbagsak ng hukbong Ruso at pagkatalo ng kanilang estratehiya sa digmaan. Sa kasalukuyang sitwasyon ng militar ng Russia, patuloy ang pagre-recruit ni Putin ng mga sundalong hindi talaga nais sumali sa digmaan mula pa sa simula. Noong Abril 2024 lamang, tinatayang mahigit 18,000 sundalo ang nag-abandona ng kanilang pwesto sa timog na distrito ng militar ng bansa. Dahil dito, nahaharap ngayon si Putin at ang kanyang mga puwersa sa matinding pagsubok. Ang moral ng mga sundalo ay isang mahalagang aspeto sa digmaan. Nakakaapekto ito hindi lamang sa kanilang kakayahang makibaka, kundi pati na rin sa kanilang mga opisyal na nangangasiwa sa mga operasyon. Paano mo maipaplano ang isang pag-atake o depensa kung araw-araw ay may mga sundalong tumatakas sa iyong panig? Isa sa mga pangunahing sanhi ng pagbagsak ng moral ng military ay ang kabiguan ni Putin na pigilan ang pagsalakay sa Kursk at ang mabagal na pagtugon dito. Nagdagdag ito ng malaking pasanin sa moral ng militar ng Russia na noon pa man ay malapit ng bumagsak. Hindi na itinuturing ng militar ng Russia ang sarili nila bilang isa sa pinakamalakas sa mundo. Matapos ang mahigit 2 taon ng pagsubok, hindi pa rin nila tuluyang nasakop ang Ukraine.
Bawat tagumpay ng Russia sa Ukraine ay mabagal at may kapalit na libo-libong buhay. Sa kabila ng mga pagsulong, ang mga sibilyang Ruso ay nagsisimula ng maramdaman ang epekto ng digmaan sa kanilang sariling tahanan. Ang sitwasyong ito, kasama ng pagkabigo ni Putin na maging strongman ng Russia, ay nagdudulot ng pag-aalinlangan sa kanyang liderato. Hindi lamang sa mga sundalo kundi pati na rin sa mga mamamayan at elite ng bansa. Isa pang malaking problema ng militar ng Russia ay ang kakulangan sa pagsasanay. Maraming sundalo ang hindi handa sa pakikipaglaban. Noong 2023, isang ulat ng British Intelligence ang nagsabing karamihan sa mga sundalong ipinapadala sa Ukraine ay mga reservist na mahina ang pagsasanay at umaasa sa lumang kagamitan. Dahil dito, napipilitan si Putin na magpadala ng mga sundalo sa labanan na hindi pa sanay o handa, na nagre-resulta sa mas maraming pagkatalo at pagsuko. Ang mga hindi sapat na sanay na sundalo ay hindi kayang humarap sa mga veteranong sundalong Ukrainian, kaya madalas na nauuwi sa pagsuko ang mga puwersa ng Russia sa mga harapan ng labanan. Patuloy na nawawala ng mga karanasan at bihasang sundalo si Putin na pinalitan ng mga batang conscript na wala pang sapat na kakayahan. Sa ngayon, habang patuloy ang pressure mula sa mga pagsalakay ng Ukraine, ang pagkabagsak ng moral at kakayahan ng militar ng Russia ay tila papalapit na. Ayon kay General Petraeus, ang mga palatandaan ng pagbagsak ng militar ng Russia ay nagiging malinaw na, tulad ng mga pagsuko ng sundalo sa harap ng pagsalakay ng Ukraine. Kaya naman ang tanong na lamang ay kung kailan darating ang tuluyang pagbagsak, at ito'y tila di na malayong mangyari.